Straight to the point.
Now, aritas tunduga mga hisgutanan karon nga buntaga, mga sukid tigpaminaw. Ang ato mahigalang pagpadayon kay didto sa kauluhan o diri sa ato niya na may mga nagpakabana nga mga tao, mga higala. Dana na gani mga signature campaign pod sa mga nagkadaiyang organizations og duna na gani, mga higala, po'y mga rally nga gipanghimo gumikan ining mga grabeng korupsyon nga nahitabo sa atong nasod karon, mga kahigalaan. Og dili ni matarong og handol, delikado og mapareha ta sa Nepal, delikado og mapareha ta sa Indonesia, ha?
Straight to the point.
Nga bayolente na kaayo ang mga tao, mga sukid tigpaminaw, gumikan sa grabe sad nga corruption issues didto sa ilang mga lugar.
Straight to the point.
Kining ato, grabe-grabe na sad ni. Kay bilyones man nawagtang, mga sukid tigpaminaw. Unya mao lagi ni nga kini ni ang mga higalang ato lang sa naghisgutan gyud, mga sukid tigpaminaw, kay mao man ni, mga higalay, mga issue gyud ron. Ang pagsugod lagi ni ini, matod pa nila, mga higala, ang alamat ng Ghost Project. Pagkabata pa, bisan pa og dili pa engineer may gikuha ng bataa, elementary, high school, college, pagsugod-sugod pa lang dito, sa eskwelahan pa lang, nangayo ni nanay, nangayo ni tatay, "Nay, tay, ma, pa," may ang bata indekin, "Ma, nami amutan kay nami project." Unsa man project? Sus, kuan ni sa amo ning industrial arts na may himuon nga kuan ba? Kini ni ang barko-barko. Unsa ba kahimuon, mga higala, na? Magamot-amot mi. Unya kini ni ang napagmila project namo sa mo subject nga kuan. Sa electronics ba ka inday kin nga nami nga pamaliton nga kuan, ma, pa? Nay, tay, kay kana na ang maghimo mig kuan. Kini ni ang dakong Christmas tree ba ka nga musiga gyud nga pinalahi ba? Nya mag-amot ra ba mi? Apilay amot tandong mao ni. Hatag ang nanay, hatag ang tatay, hatag ang kuan, mga ginikanan. Paghiman-himan pa, mahigala, wa daytoy project ni store. Diha nagsugod ang alamat, mga higala, sa Ghost Project. Kay pagka-estudyante pa lang daan, ang mga estudyante nakaagi man ani, labi na, mga higala, og doon na panginahanglan. Ang una, mahigalang nailad, ang una, mahigalang gikawatan, diha pa sud sa panimalay, si nanay pa o si tatay. Kay miingon man store nga, na, "Nay, nami palitonong libro." "Na, mahal ra bang libro ha? Ha? Unsa man ang libro ha?" "Ah, sa kuan lagi namo, kining sa among science ba ni, no? Ya paliton na ba gyud?"
Usahay magpaluy-luoy pa, mga higala, nga di na lang gani ko palit og libro gyud nya kon magpa-Xerox na lang ko nya lagi bayranan sa Xerox. Apa photocopy ko nya nay bayranan, pila may bayranan mao ni gastuhon. Oh. Nya paghiman-himan wa di ito ni store. Diha na, na ghost project na.
Wa gabae.
Mao kini, mga higala, nga daghang mga leksyon na makuha ani. Magsugod pa lang daan das panimalay kanang imong anak mura na ni nakat-on na pagka-kontraktor.
Wa gabae. Wa gabae.
Ato lang ni agi katawa-katawa, mga sukid tigpaminaw. Wa na tor, Nestor Homisilio. Nakat-on ang bata. So daghang mga lessons nga makuha. Unang-una, ang ginikanan, makaingon ka ginikanan ka bisag naa kay kwarta, labi pag wa kay kwarta. Og naa kay kwarta mosusi gyud ka sa imong anak daykin. Asa man to ingon kang libro, hamang libro ang gipalit, na asa mang resibo. Kay og dili nimo makoreksyonan, makakat-on man siya nga sayon na din maghimo ta ghost project. Ang problema ana nangayo pa nay na may bayranan na pod niya kwan. Ang problema ana kung ang tuition fee na ni store, gihatag ni nanay ang para tuition unya pag human himan-himan pa tuwa, gitagay-tagay. So diha na nagsugod, mahigala, ang ghost project. Pero mo nagingon, bisag ginikanan og naay kwarta o maway kwarta, imo nang susihon asa man ingkanak nga di ba indekin? Magay ko para palit libro or para pa photocopy nako kay di lang ko palit og kuan, luoy sa taon ka kay pa photocopy lang nako kay kuman pila may gastuhan mo ni ana 500 tanan ni kay photocopy raman hatag kag 500 unya habay na puwa nga wa man. So mosusi ka gyud imong inon imong anak kini mga leksyon ba ni store bisa pag na kay kwarta aron nga ang imong anak ma kat-on siya nga di ta pwedeng palusot aning kalakiha kay istrikto man is nanay tatay. Bi asang resibo dong <laughs> day, asang resibo?
Wa gabae.
Hingo man kang mapalit og libro kay mahimo ng ghost nga ghost books. Asang resibo ana imong libro? Nga imong ingon nga kwan? O di ara resibo, naka-present. Pag present sa resibo, hay man ang libro ha. <laughs> Hipo giputan na kay bisag maka-present og resibo nga. Hay man libro. <laughs> Resibo na gi-present. Maro ba ni usos mga kontraktor nga mangita lag resibo, mga higala, unya wa dito.
Aron nga ang imong anak maga dili ba nimo matudloan nga kuan ba ang ato paglikay ba nga number one, klaro-klaro ginawa mausik imong kwarta. Number two, dili siya mahimong kontraktor. In the future mahimo siyang kontraktor nga limbungan. Pwede ra ba ng kontraktor basta di lang limbungan. Ah, una dito sa ginikanan, dito sa balay palandaan, dito na nahimo na mahigalang ghost project. Ang gikawatan ang ginikanan, ang giilad ng ginikanan. So kanang puntuha kini ni ang as early as elementary, high school, ang bata anak mapasaylo pa man. Ngano man, ang ilang utok dili pa fully developed. Kasi may bata, kita tanan agi man ta pagkabata. Nya pagkaagi nito pagkabata mo ngadto man kita sa kuan usay gipambitay kasuni sa atong ginikanan, atong tatay, ah, ngukab ka dito, ah, di ay pitaka na. Be kinsa man kuno mo agi kuno og kanang nanguot og bulsa sa papa, sa tatay, sa nanay. Nakaagi ka na ni store. Tanaw to gibitay kasunis tatay sa kay ani ha. Tanaw si siyo, oh, di si siyo. Dapoy kuan kwarta pa. Kuan ay lahi man ni kolor ni kwarta ha. Oras masakpan ang bata, correct yun mo dayon. Ah, sakto ba ko, Boyke? Ikaw kamo mama oy, graduate gyud aning psychology. Ikaw, Mikey, no? O si Idol Aiko. Di ba? Kay ngano, ug maanad siya ni store, mahimo sa nga okay naman din ni. Naagi ta ana kana mga bata, pero at that time mapasaylo pa tungod kay dili pa fully develop ang imong utok. So kanang ghost project, elementary, high school nangilad na bata oy. Niingon ang ghost project na daan day. Niingon na daan nga kining naami amutan, naami project paliton. Usahay pa miingon pa nga na kanang panghali, pangabay mahal kayo. Nay, palit ra ba yung pangungusap? Wain taon po nanay, hatag lang tas nanay, ha? Oh. Kini ni ang og istriktuhon ang ginikanan, ha? Strikto si mama o si tatay, ha? Kini ni ang mo kinto ang bata, hindi ta palabi ini ko anay gyud kay masakpan ta. Pero inig ma-develop develop ng iyang utok. Mangayo-ngayo project, mas maayo gyud imong pasabton kay malisod na sa kay magsige palusot dahil ikaw sige lang po kag bantay. Ha? Imo pasabton sa ato yung sitwasyon. Nga dong kining Tagaan ka para project pero kini ba kwartaha ba ato ba hinaguan ba nato ni? No? Labi na kung makakita ka sa imong ginikanan. Ako kanadto nigtan-aw pa na ami project nya mamaylo pa akong papagkwartas kasilingan mo kabaskitan ka gyud ni store. Una una gikabida. Murag apil ka sa krusada ba? Ato ning krusada sa pamilya maniguro kita. Kay di kita maniguro di ta kalingkawas gyud ning kalakiha gyud. So apil siya sa atong krusada. Nga nikamot kita makalampos ta ni, kay di kita kalampos ani. Wa gyud. Lisod gyud kay. <laughs> Kana ako na ngayo pa kanang nami project no. O sige, tabangi kog dakop sa manok. Kanang apil kayo signet bas manok magta. Sige, dakpon to na to kay may matay mabaligya, no? So ikaw bata ka kasabot ka sa krusada na to ini lisura gyud itong kalakiha. Wa gyud tay kwarta gyud. Unya labi pag kita nimo mamaylo gyud imong ginikanan sa silingan. Pabaylo asa ko kay naman day ko na akong anak na project. Biskitan ka magtan-aw ni bida paita. No? Di ba kabantay kang mubati kag apil ba? Kanang elementary pa usay di pa man na mubati pero pag abot high school ana, ya first year college second mo sugod na kag bati nga bitaw no akong tabangan akong pamilya kay sudnik ayo. No? So imo sa pahibaw-on yun mao ni atong sitwasyon. Bisa pag kato mga dato, na may mga dato dai nga kanang ilang mga anak ilang train yun nila nga ayaw kay kini atong hinaguan na to ni. No? So ang bata ni feel siya nga kinahanglan kay motarong kita ni. Dito ilaron sa nanay, <laughs> day. Dito ilaron nanay tatay oy nga kana na ang nay project. <laughs> Kaya to ilaron luoy pud tawag to nanay. Kaluoy nanay, kaluoy tatay taon ato giilad. No? So na feel nimo. Mao na na mga higala nga mature na ka, mapasaylo na to ang bata anang elementary high school. Niagi man sabi ni kinsa may mga naminaw na koron, niagi, amot niagi tanan siguro dekin. Nganong moagi man, naa man ang bata gud kanang sa psychology mga higala. Curious gawas sa pagka-curioso daghan kayong kuan, pero i-correct nimo sa sayo pa. Ah? I-correct samtang sayo pa. Mao na nga mahitabo, mahimo na kang engineer, kasabot na kang palusot, daan na kang sige palusot ka nito. Na wa na sito na kay kamo palusot ngan. Dinagko na to niya nagutas DPWH. Ni anaguta, ha? Ni anaguta dinhi sa kuan. Kontraktor na gud ta. Ah, giilad gani nimo, kawatan gani nimo imong ginikanan kanay pa ba hinuong kaban sa katawhan. Pero og apil unta sa las krusada ba? Mao man ang gihimo sa mga Hapon day. Pagkapil nila gira mga higala atong Second World War, kabantay mo Hapon. Ang Japan mga higala down gyud sila. Igo ko na kanang Hiroshima. Ako nakaadto ko ng Hiroshima. Naa pa mga ito ang mga remnants na bag-o ng syudad pero gi-preserve na itong mga naigo sa gira ba. Kita ko kuan gyud. Kanang Perti yung pagkaguba. So sila ni balik yung back to zero gyud ang Japan. Pero ang ila mga higalang mga anak dikin, ila yung giingnan nga kita maniguro kita kay di ta napildi tas gira. Daghan patag bayronon. Og di ta maniguro wa gyud ta. So ang Japan, grabe gyud ang ilang pagkuan niya, ang tanan nga mga tao apil sa krusada. Muna dito sa ila, pag bisan pa gani di ka corrupt ni store, maningkamot gyud ka di ka mo corrupt, nagan maka corruption gani ka gamay unya mura na kag ang mga tao mo tutok na nimo nga kurakot ka mata mo resign sila daykin. Mo resign ang mga Japanese. Ang uban magharakiri pa, maghikog. Kay ngano uwaw kay sa ila ang korupsyon. Diri sa ato mukatawa man lang. Pasabton gyud na, kasabot gyud sila. Labi na kini mga congressmen. Kini si Martin kasabot man ni unta. Ha? Nganong kasabot maga unsa man ni ang atong kwarta first time karon 2025 bastos nga budget 6.3 hindi ken trillion. Karon pa ni hitabo ha. 6.3 trillion. Nya kining kwartaha inutang na to na. Kasabot ka ba nga kining kwartaha inutang para ba na to na nya ato ning kawaton? Mura ba na sa atong kita anak nangayo ta para projects no ginikanan, nakakita kasi mo ginikanan nga tuan ngadto sa silingan kay nangutang para nga mahatag nimo na makakay project dong. Mubati ta. Kini mga congressmen kasabot sila because under the 19 Constitution Article 6 naa nila ang power of the purse. Naa nila ang budgeting mga higala ila na exclusive diri sa lower house. So kasabot sila sa pag-budget, kasabot sila pila may projected income o pila atong utangon aron nga matuman ning budget. So kanang atong mga flood control projects ang apil na sa ay, inutang. Kaya mo na nangutang ka na human imo pang gihimong ghost project.
Straight to the point.
Diha ka kaingon may higala pagka way batasan gyud ni mga tawhana og sus di pala taon di lagi ka maayong balikason ni store. Una-una ah. Gihimo nimo ghost project, ikawat nimo kanang kwarta nga kahibaw ka. Kamoy nagbudget, kamoy nagbutang sa line items niya. Og kanang kwartaha kinaw kinang hinuwaman pa na nato, ato pa na inutang mga kahigalaan. Pila na may utang dito sa Pilipinas, pila ka trilyon na ang atong utang. Ha? Muna mga higalang matag taong Pilipino doon na may utang daan. Di ka magkonsensya ana. Muna mga higalang karon gikanta-kantahan na gani nang nanagani mga estudyante dito nagrally na day. Iapil na nagkuan nga Martin Martin magnanakaw, Martin Martin magnanakaw.
Ano ato mang itipas-tipas ang investigasyon? Ang power of the purse naa sa lower house. Kamoy angay diha nga imbestigaron. Ha? So si Martin, kanis Martin, Zaldy Co. Makaiskapo mo diha, kamo maoy nagbutang anang budget. Mao para ba'y kusog kay mo kuan og panggukod, okay ra nagukura ng mga kontraktor. Kay reptiles gyapon na sila, ha? Pero mo lagi na basin og ibid na o how ang dakong buaya mahigala wa gyud mo pa nagpaimbestigar imbestigar. Pila itong utang god? 17 trillion na. Kahibaw ka nangutang ta para anang project. Unya gikawat, mga higala. Nahimong ghost project ang giutang. Kana lang ha. 17 trillion matag Pilipino, mahigala, nantay utang. Og imong i kwintada, pila man ta 100, pila man ta 110 100, more than 110 million Filipinos, kung imong kwintahon 100,000 kapin kada usa na to natay utang. Mao na, mahigalay, nahitabo. Unya pagkahuman, pagkawa bay konsensya ba? Ha? Mao na akong i-analogy diha sa atong balay, gamay na atong balay. Di ka mo bati nga ang imong ginikanan nangutang para ikaw maka-project sa imong eskwelahan. Nagpatuo ka nga na project, okay lang kung tinuod na ang makita ang project. Pero imong giilad wa na ito. Nya kahibaw ka nga imong nanay, imong tatay, di na gani pautangon sa silingan na aning kamot na dito. Kini sila naghibaw. Nakahibaw ni sila, mga congressmen, nga muna'y aktual nga nahitabo. Nya bisan pa man nahibaw sila, padayon nila, mahigalang, gihimo ang pagpangawkaw, mga sukid tigpaminaw, niining kwartas katawhan. Inutang pa man gani na, mga sukid tigpaminaw. Mao na matag Pilipino karon nga naminaw na itong broadcast, oras na nga mapakabana ta. Oras na nga atong ipabati, mahigala, ang atong kasagmuyo nining grabeng korupsyon nga nangahitabo karon.
Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.